Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. Ah, sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, uh, huwag na po kayo magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na mga video. At ipakakaloob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman at ng mga panggamot ng mga orasyon at dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At huwag pong ipagyabang at panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat magmahalan. At huwag po kayong makalimot pong tumulong sa mga taong hinihigap po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na pong balang magagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Uh, bago po umpisan po ay shoutout po sa inyong lahat. Sa mga baguhan po, shoutout po. Uh, sa mga nanggagamot po dyan, kung dapat po ay malakas po kayong poder sa sarili bago kayo sumabak po sa gamutan po. Uh, at kung di po kayo nanggagamot po, uh, uh, isulat nyo na po sa libreta nyo po. Kumuha po kayo ng libreta. Ganito ang libreta po, kumuha kayo ng libreta. Kumuha po kayo ng libreta, tapos isulat po niyo dito. Ipunin nyo lahat po ang aking binabahagi. Magagamit po niyo ito. At mapamamana nyo po sa mga apo nyo, anak nyo, uh, mga kapatid nyo. Yan po. Isulat nyo lamang po at ipunin nyo po. Pag uh, gagamitin nyo sa pagkakataon po, may makukuha po kayong gagamitin po nyo. Basta wag lang ang tag, uh, tagubilin ko po sa inyo ay huwag nyo pong ipagyabang at uh, huwag ipaghakbang, ipahawak po. Kayo na lamang po ang magagamit po. Kayo lamang po ang makakaalam po. Orasyon poder bago manggamot, konsagrasyon ng Panginoong Jesucristo sa panggamutan po. Salin lamang po sa isip at ihip po sa dibdib ng pakrus po, tatlong beses po.
Magagamit po yan sa pang-araw-araw. Bago po kayo sumabak po sa gamutan, ihipo nyo sa dibdib po nyo ito. Usalin nyo po ng tatlong beses po. Sa isip lamang po, ihipo nyo sa dibdib bago po kayo manggamot po. Uh, ito yung konsagrasyon sa Panginoong Jesucristo sa panggamutan po ito. Pamproteksyon po ito, poder po po. Ayan po. Sa mga manggagamot po dyan, uh, kung wala po po kayong poder sa sarili, uh, para hindi po kayo mabalikan, ito po yung gamitin po yun para hindi po kayo basta-basta po masupil po ng mga kalaban po ninyo. Pagkakalog ko po sa inyo para malaman po ninyo kung po. May ipo kayo sa dibdib bago kayo manghilot o manggamot, mamtawas o ano man po mga dyan para lumakas po kayo. Narito po ang orasyon po. Aumiamit sanitatum moriatim amin Jesus. Aum, Aumiamit sanitatum moriatim amin Jesus. Aumiamit sanitatum moriatim amin Jesus. Usalin po sa isip lamang po at ipo sa dibdib ng pakros po. Sana po pag inusal po ninyo ito ay wag po, wala po nakakaalam po na hindi po kayo magpapalata kung marami pong tao na kayo po ay nanggagamot po. Huwag niyo palata. Ipo niyo sa dibdib niyo tatlong beses po. I-screenshot nyo naman po, uh, hindi po ako marunong pong mag-edit po kaya pasensya na po kayo. I-screenshot nyo po para makopya nyo po ng maayos po. At huwag kayong mag-alala po, uh, marami po ako ipagkakaloob po sa inyo mga orasyon. Uh, ang napakaloob po na po ay mga work. Uh, magsi six, uh, six hundred na po siguro mga orasyon. Uh, nandyan po sa aking video. Sana po ay ungkatin nyo po yun at marami po kayo malalaman po doon na mga kon po. Aking mga binabagi po mga orasyon po habang tumatagal po ay mas lalong pa uh, makapangyarihan po yung mga pinagkakaloob ko po sa inyo na mga orasyon po. Sana po ang tagabilin ko po lamang po ay huwag niyo pong gamitin sa kasamaan kasi may balik po yan.
May balik po sa inyo. Gamitin po lamang sa kabutihan po ang aking mga binabahagi mga orasyon. At makakamtan nyo po ang bisa po ng mga orasyon. Basta tiwala lang po kay sarili. Uh, salamat pala sa may nag-comment po sa akin na dalawang tao na nakapagpagana ng orasyon po. Hindi ko na po babanggitin po yung mga pangalan niya, pangalan nila, yung dalawa. Uh, nag-comment po sa akin na nagamit na, na yung mga binahagi ko po mga orasyon, nagamit po sa panggamutan po. At yung isa nagamit po niya sa, hindi ko na sabihin ba hindi niya po kasi dalawa po yung nakapatalab ng aking mga binahaging orasyon. At maraming salamat po sa nagtitiwala, uh, nagsusuporta sa akin, Hiwaga ng Pangasinan. Maraming salamat po sa inyo lahat. Shoutout po sa inyo lahat. May kasabihan po na hindi bali ma-edit, ng magandang ma-edit o hindi masyado maliwanag o hindi ma, uh, maintindihan. Pero ang kasabihan po yan ay napakabisa po yung orasyon na aking binabahagi. At subok-subok na po ang makapangyarihan po aking mga binabahagi mga orasyon. Marami po noon nung nag-umpisa pa lamang po akong mag, uh, po, marami nagkukumin na puro kabastusan ng kanilang kumin. Uh, hindi ko na po sila pinatulan kasi mahirap na po yung patulan mo. Uh, nakaka-high blood po kasi yung mga comment nila. Uh, naglabas dati ako ng mutya na kon po, sabi nila masuhin mo. Dapat po hindi po sabihin, sabihin ng ganun. Na, naiinggit lamang po sila kasi marami po akong uh, kon po. Dapat imbis na tulungan ka na kon po, eh, nag-comment pa naman na masuhin mo na lang. Ayan. Yung mga tawag na kasabi na yun, baka lasing lamang po yun o, o na kon po ng demonyo. Kaya maraming salamat po sa uh, yung nagsabi ng ganoon. Sana ay mapatawad ka ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat at umasinso yung buhay po sa ginawa mo ngayon. At di ko po kinukuha po, basta uh, sana po magbago ka na at magpakumbaba ka sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat at maglinis ka sa sarili mo. Uh, na humingi ka ng tawad sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Kaya hindi na tuma humingi ng tawad sa akin, kundi uh, humingi ka na lang tawad sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat na nasisiyahan na po ako. Kasi Diyos na po ang bahala po sa inyong ginawa na mga ganun lamang po.
Maraming salamat po sa mga ganun pong tao. Uh, sana po huwag nyo na po yung gayahin po mga ganun, uh, taong ganun na walang bastos, na walang modo, ay iwasan nyo po yun. Ang pag uh, usal po na mga ganito po, pag nag-aral ka po sa spiritual po, eh, na palagi po tayo magpakumbaba sa isa't isa at maunawa at uh, tumulong sa kapwa. At mahalin ang kapwa kahit na kinukuhan ka na, mahalin mo rin, mahalin mo pa rin ang kapwa. Sana po nauwa, naunawaan po niyo. Ibig ko sabihin, maraming salamat po sa inyo lahat. Shout out po sa inyo lahat.